Good morning. Kuha tayo. Maglalakad tayo passport today. So kailangan maaga tayong gumising. Dapat mga 7:30 nakaalis na ako rito. 6 na eh. Para 7:30, 8:30, 9:30 nandun na ako sa DFA. Yun muna ang update. Traffic sa DFA. Habang matagal.
Mga kaibigan, sa mga pagkakataong ito, ngayon ang panahon na dapat tayo sumampalataya. Bakit po? Sapagkat dito sa ating mundong ginagalawan, this is not life. Hindi po ito yung permanenteng buhay natin na magulo, may baha at may gera.
Uy,
Happy New Year, Happy, Happy New Year. God bless.
sukli lang po eh.
Bagong taong sigla. At kung sa'yo'y lumigaya, pagdating ng ang Diyos magdadala. Merry Christmas, Merry, Merry Christmas.
Ano, DFA? Lawak ng kalsada dito. Puntahan ko si Chris. Oo. Ito pala eh. Nasa McDo daw siya. Okay na, 10 yung appointment. May stoplight. Bye-bye. Dapat
Para saan po ba yun, ma'am?
Anong number po?
Okay na po lahat.
Door 4 po, door 4.
May mali po ba yun sa akin?
Application form, ma'am. Door 4 po, tapos kanan, ma'am.
Sir, may... Yung ID.
E5. No number. Counter 4. Tawagan pa ako. Sa DFA ako ngayon, kaya lang kailangan doon ng original copy nung birth certificate. Bukod sa photocopy, kailangan ng original copy daw. Ha, hassle. Wait lang. Mahabol kaya ng 3 ngayon kasi kailangan kunin eh. 3 hanggang alas 3 lang daw. Ah. Ano kaya? Meron na kasi rito Xerox lang. Kailangan pati original copy ng NSO, PSA. Dito sabi hanggang ano daw, hanggang 4 PM daw ang sarado, cut off. So kung mahahabol siya ngayon, pwede pa akong makakuha. Sayang kasi nandito na rin ako eh.
Ito ba exit? Palabas? Ah, dito. Kabila. Salamat! Sayang, punta ko. Pala exit dito. Pag nakuha ko yung original, makakahabol pa hanggang 4.
Ang ending, nagala na lang kami. <laughs> Okay lang yan. So lesson learned, dali mo pati original. <laughs> Huwag na, paunahin mo na siya. Mamadali na yan. Yay! Ang lawak. Wala pang tao. To be BGC yan. Soon to be BGC. Tapos may seaside. Seaside yan, di ba? Sa dulo. Ganda. Hi, Chris.
Ay.
<laughs> When life gives you lemon, make a lemonade. So hindi ako nakakuha ng passport. Nagpipicture na lang kami dito ngayon. <laughs> Kulang ako ng PSA birth certificate, yung original copy. Si Chris kasi.
Sorry na.
<laughs> Sinisi. Joke lang. Sabihin mo pag tao ba? Wala pang tao dito. <laughs> Okay lang. Hindi nga ako. Game, game, game. Wait lang, wait lang. 1, 2, 3, go. <laughs> Ang epic fail naman nun. Hindi umangit. <laughs> Gumagano kasi.
1, 2, 3.
Ang hirap. Pwede ka kumuha ng picture dyan. May nakita mo yung parang bilog. For photos yan.
Hmm.
Di ba? For photos. Nakita mo?
Yung bilog? Oo.
Oo. Pag click mo yan, makukuha ka ng picture. Naka-play pa rin, no?
Hmm?
Naka-play pa rin.
Mm.
<laughs> Kaya natin. So, parang BGC siya na version na hindi pa sikat. Ganda. Wala pang tao dito, guys. Pwede kayo mamasyal. Ano pa siya? Wala pa ganong mga store eh. Yan. Medyo garden. <laughs> May bilihan ng alak oh.
Cinematic ba din sa ano, 'pag naka-front cam?
Lawak pa dito. Wala pang tao. Guys, pasyal kayo dito. Okay dito. Oh, di ba? Unti lang yung tao. So, unlike sa BGC o kaya sa Ayala, punuan na dito. Kahit magtatabling-tumbling ka pa, <laughs> wala pa rin tao. Parang pandemic dito.
Yeah, 'di ba?
<laughs> Tahimik. Or baka dahil sa araw din. Tuesday. So, pag gusto niyo lang ng ano, mag-unwind lang. Yan. Tahimik pa dito. Wala pang... May mga store naman na bukas na, kaya lang, hindi siya ganun katao pa. Kita niyo yan, oh. May Levi's dito.
Ang lawak pala
Let's go. Ganda pala dito eh. Ay, Pro Max 15. Yung kay TM, ano eh, no? Sa cinematic. Ganun pa rin yung, ano, yung front cam niya, 14, ano, cinematic na 30, pero 4K. Kita yung pores ko dito. <laughs>
Siyempre po, mas upgrade lang ng konti lang.
Tinitipid din ni iPhone yung upgrade niya, no? Naniniwala ka ba na natin?
Yes.
<laughs> Yeah, tama naman.
Kasi
Kasi ba't nila ilalabas lahat? E di nakakamura tayo.
kung ano sir, nag-15 Pro Max na sir.
Yan na yun. <laughs> Yan na yun.
Kasi ano, ganun din naman po kasi at least 2 latest na para ma-upgrade siya.
Pagkabili mo niya, may 16 na. <laughs> Joke lang. <laughs> Gino-good time lang kita.
Magkano yun?
512.
Ngayon po yung price niya, 80,900.
Okay na. Paano bang isang 512?
Pag wala kayong 256.
Ito, 256.
Wala,
Ay, ano ba itong kulay to? 256 po ba ito?
ano po, 512.
Pero ay, hindi siya.
Wala na po kami. Thank you po.
Thank you. Ano ba yung mga price nila dyan? Check ko nga. Planner. Ay, mug. Tumbler. Nerd. <laughs> Tara na.
Taas ng hagdan dito. Lawak pala sa taas eh. Mas malawak sa taas. So, may open table pa. Ayun. Sa dulo, doon tayo, dulo, dulo, dulo. Yan. Yan. Oh, di ba?
Ako nang
Naka ano yung pro?
nakapindot na?
Hindi ko pinindot yung pro.
Okay lang.
Diba?
<laughs> Hindi, dali, dali. Send ko lang kay Mads yan. Mads! Okay ba? Nakaano pa rin ba? Okay ba? Hello, hello. Welcome to my guys. Hello guys, welcome to my